Hello! Magandang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Ayan, hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. So, andito tayo ngayon sa may likuran ng Uptown Plaza. So, umikot lang ako dito sa may subway. So, gusto kong ikutin ang subway dito sa may Uptown Plaza. So, ayan, malamig dito at saka ang ganda ng paligid at maaga pa ngayon at plano namin na pupunta sa Admiralty sa may Victoria's Park. Oo, Victoria's Park. So, kasi maraming decoration ngayon kasi ngayon is celebration ng Mid-Autumn. Bukas pala. Bukas, celebration ng Mid-Autumn. So, puntahan namin yung mga decoration doon kung at nang makapag ano ako, kami video at makakuha ng mga kung anong mga decoration nila ngayon. So ayan, so sa mga ano dito, sa mga maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga baguhan dito, don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell. Click all para updated kayo sa aking mga video. So samahan nyo lang ako sa aking paglalakad-lakad. Ikot-ikot lang muna ako dito kasi maaga pa naman. O, sige, so let's go na at magano na tayo, maglalakad-lakad na tayo at samahan nyo lang ako. At ipapakita ko muna sa inyo ang aking nasa paligid, ang mga nadadaanan ko dito sa may subway ng Uptown Plaza. So, ayan guys, so maglalakad tayo. Ipapakita ko muna sa inyo ang paligid ng subway sa likuran ng ano to, Uptown Plaza. Ayan, so ito yung ano, kaya gusto kong ano, kasi malamig, gusto kong lumanghap ng ano, preskong hangin. So ito yung nasa likuran ng Uptown Plaza. Kung nakita yung building na yan, ayan, yan ang Uptown Plaza. So, ang subway na to, yung nilalakaran ko ay papunta din ito sa may ano, may bus station. So, Kung sino pang hindi nakakaalam sa bus station dito sa Taipo, so dito yan sa may Uptown Plaza, may bus station dito. Pero pag bus na papunta kayo ng Central is andun sa may bus terminus sa may Tai Po Center. So ito kasi yung bus dito, papunta ng Yuen Long, papunta ng ng Tai Mei Tuk, yung Lung Me Beach. Ang sinong hindi pa nakakaalam sa Lung Me Beach, so dito yan sasakay ng bus sa may bus station ng Uptown Plaza. So papunta din ito sa may Bride's Pool. Yun yung pinuntahan namin dati. Bride's Pool, papunta din ito sa ano pa ba, sa may Beverly Hills. Ayun, so dito yan dito yan ang sakayan ng kung sinong gustong pumunta doon. At pag sa Central naman at saka pag sa sa airport ay andun sa may Tai Po Center din sa bus terminus. So ayan. So naglalakad na tayo at papasok na tayo sa may papunta na tayo sa may Uptown Plaza. So ano to, maaga pa kasi kaya naglalakad. Ang plano kasi namin is papunta kami ng Admiralty, pero parang hindi matuloy kasi parang natatamad. <laughs> Parang natatamad. Kaya dito na lang ako umiikot-ikot para ipakita sa inyo ang likuran ng at saka yung subway papunta ng bus station at saka sa papunta ng Uptown Plaza o papunta ng MTR, kasi ang MTR nasa loob ng Uptown Plaza. So, magsha-shoutout mo lang muna ako sa mga team promo <clears throat> kay Nori Uganya Official, mega love shout out kay Mama Donna, Mami Luz, kay Josephine Bauyon, kay Wing BT Halamanay, kang Davao Succulent, kang Rolly Share Vlog. <laughs> Alam mo ba yung pangalan mo? Ang ano, nabubulol ako. Rolly Sales Vlog. <laughs> Nabubulol talaga ako sa ano mo. Parang ang hirap spellingin.
Ayan, maraming mga ano ngayon, papunta sila ng Tai Tok ito. Nagkandarapa sila, papunta sila ng Tai Tok. Kasi andito yung ano, bus station ng papunta ng Tai Tok, yung maliit na bus at saka yung malaki, andito. Andito lang, magkatabi lang sila. <clears throat> Ayan. So, samahan niyo lang ako sa aking pag-iikot dito at maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi ko nabanggit at mas sa mga baguhan sa Team Promote, mega love shout out sa inyong lahat. So, ayan, maraming salamat. <clears throat> God bless. So, ayun guys, so sundan nyo lang ang mga arrow dito. May mga arrow siya kung saan yung gusto nyong puntahan, uptown or sa bus terminal ba kayo, o kung anong bus ang sasakyan nyo. So, tingnan nyo lang mga arrow. May mga arrow dito kaya hindi kayo maliligaw. So, ano na tayo, malapit na tayo sa may Uptown Plaza. So, liko na lang tayo at Uptown Plaza na.
So ayun, liko tayo at andito na tayo sa Uptown Plaza. At pagpasok nyo, makikita nyo agad ang MTR station. Ayan, pasensya na sa ano ko, sa camera ko kasi <laughs> blurred. Hindi siya masyadong malinaw. Kaya yun, ayan, sa harapan na yung ano, pagpasok nyo, makikita nyo, ang makikita nyo is MTR. At sa ano, sa may left side is hagdan papunta ng Uptown Plaza. So, ayan, sa maraming salamat sa inyo sa pag ano nyo, pagsubaybay ng aking channel. So, at sa panonood nyo. Maraming salamat! Ayan, so aakyat tayo sa Uptown Plaza. Ayan, so marami marami ng mga ano ngayon, marami nag day off. Ayan, so bago tayo aakyat sa hagdan ay iikot mo muna yung paligid dito sa may ano, sa may MTR station, papasok to ng MTR station. So ayan, yan nakikita nyo, may exit A, may exit B. Ayan, kahit saan dyan, exit A, exit B, Uptown Plaza pa rin yung mapupuntahan nyo. Yan, so akyat na tayo. So ayan, paakyat na tayo at hanggang dito na lang ang aking video at maraming salamat sa inyong panonood. At please don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell. Click all para updated kayo sa aking mga video. So bye-bye!